Yes, good morning, no. So diya kataron sa may ah, Rizal Extension. Pakadto dya sa office kang D P W H. So timing kay Sabado, wala sing klase, no? So tungod sa inyo mga shares, mga nice comment, kag reaction, daw ginapisan naman ako eh. No? So ari nga area nakita ko dya gitinluan dya last September seven kang aton mga barangay official S K naton nga si Tian Estrella kag ang Alpha Kaparo headed by Christopher Baladhay kag mga grupo nila sa Rizal Tuguisan, no. So tanawan niyo bala guys. Daw kardunot. Kung sabagay ang balay ko rin dyan lang. So ang imuon ko na lang para nga ma-maintain siya, every week ako na lang kanya mag-maintain. Patinluon ko dya. Patira para nga kung may mag-agi, manami man. Imarto si Burikrik. Hello Burikrik. Hi. So okay, let's go.
So umpisahan ko sa pagtapas ka mga Indian tree nga nagkawas sa may pader, no. So tan-awan nyo bala na tama rin gid kalabog kag tama ko kasiok. So tungod kay gintapas ko, naghawan ang pader, naghawan ang dalan, kag may gamay nga bugumbilya, no. Tapos siligo na to ang sa may karsada, do nagdurunot ron jabi. So tatlo na kabagyo ang nag-agi. So dapat uh, every month may ginatawag kita nga clean up operation kada barangay naton, no, para nga ang mga mahigko, no, ma aton nga matinluan, no, para ang aton nga mga kalye bala presentable kag nami tan-awon. Diyan man gali si Burikrik. So nagbulig gid kanakon si Toto Burikrik kay balaan nyo mapisan man nga bata kag uh, mabakas man ra, no. Tapos si Manang Loisa kay video galain matsyag na so gana nagabantay kay Elias. Si Elias mabulig man daad kang propanilig galing laban lang sampang, no. So kaduro gid kang natipon kag kadalom ron kay no medyo nagkaradunot ron kag natampukan ron kang baras ang sa dalom nga porsyon. So kinahanglan gid nga kalkalon ang mga dahon, no. So pagkatapos naton kang kalkal kang dahon, may haragbasan pa kita sa babaw ng mga nagalapaw sa pader. Kanami lang kalantahon kung makaagi ka sa isa ka lugar, ka isa ka eskinita nga matinlo. Ang aton purpose kanya bulig naton siya kay siyempre ang aton yung mga ano masako man kag hindi rin ta magreklamo. Bulig na lang kita nga sa aton nga kabubuton para nga para na lang sa tanan, no, sa kamayadan.
So ari na. Oh. Ang mga natipon ta, no?
Hakupon ta, agyaboy, no? So di na pinsundan. Total kay puro malang dahon. Oh, nadurunot na lang gani. Ma ano eh. Hindi na madunot man lang dyan. So hangitaan ta lang kang harabuyan nga matawhay, no? Oh. Ayos. So mo diyang solusyon na to, no? Ay sako man kita tanan. Buligan ta. Bulig kita. Hindi rin ta maghala ka reklamo. Hindi rin ta hala ka panawagan kung kasino. No? Kabay pa mangin ano diyan, mangin example diyan sa tanan, no? So palanggaon ta nga aton banwa.
So time na, no, ang aton mga tinipon hakuton naton, no. Itambak naton sa isa ka gilid kay puro mo lang dya dahon kag madunot man lang dya. So kundi do nagmayad-mayad ang itsura kag mayad nagtinlo, no. So himuon ko dya every week, no. I-maintain ko dya nga lugar para nga mangin matinlo sa adlaw-adlaw, no. So hindi lang dya nga portion, lawig pa dya, no. Hasta pa to sa ubos, hasta sa tubang kang office, pakato sa ubos sa may kasya sa atong basketball court, no. So kabay pa nga buligan ninyo ako, suportahan ninyo ako kay tungod gid sa inyo naga dugang gid kang kusog ang inyong mga comment, ang inyong mga like kag uh, suporta, no, gadugang sa aton nga kabaskog, no, para maging determinado kita nga padayonon ang amo kaya nga content, no. So salamat gid sa tanan, no. Kag sa sunod rako pa, rako pa, hindi lang dya, unahon ta danay dya ang rapit sa amon balay, kag sa sunod sa digto naman sa iban nga part kun diin may mga ramo nga mga gatinambak nga buhay rin nga wala matinluan, tinluan ta, no.
So tanawan niyo man vlog guys. Kung tinlo ang isa ka lugar, ano ay hanap mahambal mo, di ba? Do kanami. Kanami sa panurukan, no? Oh. So imuon ko. Imuon ko dya every week, no? Para nga hindi magpundo, hindi magdamol kag magdunot ang mga dahon, no? Oh. Kundi maglabay ka do katawhay. Do kalapad kang dalan. So kabay pa mangin example dyan sa tanan, no? Ah, buligan ta. O, di ba nami lang tao kung tinlo, no? So kabay pa mangin example dyan. Ah, buligan ta ang aton baryo, aton banwa, hindi ta sagad reklamo. Kung may mahimo kita para sa aton banwa, himuon ta, no? Kay kita maragya po na makapulos, no? So tinlo na. Ah, ayos. So tungod sa inyo nga pag-share, sa mga comments, sa mga reactions, gatugro gid ka kabaskog nga kita magkasag. So himuon ta dyan nga content, duro pa ta nga tinluan. Di dya pala nga porsyon. Hasta para to sa punta, labog para. So tulad sa mula uh, tulad nga adlaw mula nga anay dya. Kay siyempre mangita pa ta kangat dun nga pang pangabuhi, no? So thank you for watching. Bye.